Hello everyone! Today magluluto tayo ng ulam natin at ito ang crab natin at ito yung gulay natin at syempre ito yung bihon natin. Ayan ang gagawin natin dito. Hugasan muna natin itong bihon natin. Ayan. Hugasan natin ito. Syempre hiwa-hiwain natin. Ay hindi na. Okay na siyang iluto. Ito yung ano natin. Yung pangalan nun. Gas muna tayong kamay. Tapos ilalagay na natin ang ating crab dito. Ito yung nilagyan ko ng konting mantika. Tapos yung gulay natin, nalagay natin dito. Pero parang sobrang dami, no? Lagyan lang natin to. Kita niyo ba yung ginagawa ko? Yan. Ay, hindi pala siya mas... Pag ano pala nakaganyan pala, hindi siya masusum, guys. Ayan, lapit ko na lang dyan. Dagdagan natin. Masyado marami kaming gulay, kaya ipitin ko siya. Masarap to, guys. Puno na. <laughs> Okay, puno na siya. Okay. Ayan, nailagay na natin siya. Ilagay natin siya ng bihon. Kita niyo ba? Masarap ang may bihon, guys. Okay na to. Hindi ko naman ilalagay ito lahat kasi masyado na siya marami. Pero alam mo, pwede din. Kasi lalagay natin ating crab. Okay. Ayan. Kita niyo ba? Paano ko maglagay ng crab? Para hindi magkakasya dito, guys, yung crab natin. I-press down natin. Ayan. O, diba? Kita niyo ba kung paano ko maglagay ng crab? Ito ay naprito na siya, guys. Ang sarap, no?
Huwag kayo mag-alala kung bakit ko kinamay. Kasi lulutuin pa natin yan. Hindi natin kakainin na ganyan kasi lulutuin pa natin siya. Okay? Ang sarap niya, guys. Tapos lalagyan natin siya ng sauce. Konting sauce. Tapos mga sa kanila. Kunin mo din, ano? Ito yung sauce niya. Ito yung sauce natin na lalagay natin. Toyo. Konting toyo lang. Konti lang. Oyster sauce. Konti lang din. Kasi ito malasa na. Yun lang lalagyan natin ng lasa yung ano, yung gulay. Chicken powder. Konting chicken powder lang. Kutsarita lang to. O, 1/4 lang. Tapos lagyan natin ng konting paminta. Konting paminta. Itong puti ito ha, white na paminta. Siyempre, lalagyan ko ng konting sugar para mag-balance. Then, lalagyan natin siya ng water. Kita niyo ba yan? Ito, lalagyan na natin dito sa ating, ano, dito sa ating, lalagyan natin siya dito. Ayan, sinalang ko na yan dyan. Mahinang apoy lang yan. Para hindi masunog. Nagluluto pala ako ng sabaw dito, guys. Ito yung sabaw na iluluto ko. Tingnan niyo. Siyempre, habang niluluto natin, naluluto din yan. Tingnan Ito ay bulaklak. Kita niyo ba? Siyempre, meron corn. Siyempre, may karne. May carrots. Masarap na. Love it. Super yummy ang sabaw na to. At syempre, bago natin yan tapusin, magpunas na tayo ng ating ano, pinaggamitan. Alas 5 na, guys. 5. Kaya nagluluto na ako kasi 5:30 na. Dito sa abroad, pinupunasan ng mga ganyan. Siyempre, yung pamunas dito, ipupunas lang sa pinggan. Hindi mo pwedeng ipunas kung saan. Ito lang talaga. Sa pinggan lang, tsaka sa bowl. Diba? Ganun lang yun. Tapos, eto pala, itabi ko dito kasi lalagyan ko ng kanin mamaya. Punasan po natin kasi mapupuno ito mamaya. Rinig nyo yun? Tapos na yung kanin. Luto na siya. Luto na yung kanin. Punasan din natin ito. Kutsilyo. Natin. Yan. Oops. Nahulog ang kutsilyo maliit. Kaya punasan ko din ulit. Siyempre, ang ating sandok. Ginamit namin to kanina, hindi ko napunasan. Wala akong dalang punas. Ito, lalagay ko na dito kasi gagamitin ko mamaya pagkuha ng, ano, kuha ng kanin. Boring ba? Pagpasensya nyo na ha. Kasi kailangan natin dugtungan ang ating ginagawa today para makaano tayo na pera. Tapos natin, ito guys, may tubig siya. Tapon natin. Pa. Kasi lalagyan na natin ngayon sa ating drawer lahat ng ating pinunasan. Okay? Samahan niyo ako. Yan, lagay natin sa drawer. Yan ang kusina namin.
Check natin to guys kung okay na ba. Check natin kung okay na. Kung kumulo na ba. Tayo ng tuwalya. Ito guys, kaya kailangan hindi siya dumidikit sa ilalim. Kaya make sure natin na ano, yung white na gamitin ko. Baka masunog yan. Make sure guys na hindi dumidikit sa ilalim yung gulay. Kasi pag nasunog, hindi na siya masarap. Ayan. Tikman natin yung lasa kung tama ba. Kumukulo na siya eh. Perfect. Pero medyo kulang yung lasa. Dagdagan natin mamaya ng asin kung kulang pa. Takpan na natin ulit ito. Ayan. Magtupi muna tayo ng damit. Hindi na ako mamamalansya ngayon. Tutupiin ko lang ito. Para naman matapos tayo sa ating trabaho. But anyway guys, salamat sa inyong laging panonood dyan ha. Sinamahan ko na yung everyday chores ko na to. Diba? Araw-araw kong ginagawa na ito kaya pagpasensya nyo na ako nadagdagan ng iba kasi habang ako'y nagluluto, gumagawa din ako ng ibang trabaho. Ganun. O, diba? Ito kasi, pantulog ko. Hindi ko na kailangan plantsahin ko to.
Okay lang yan. Ito kasi mga pantulog na ito, mga kaibigan, hindi ko yung dinadryer. Kasi lumiliit, madali silang masira. Kita niyo marami akong sinampay dito. Kasi pag di-dryer ko pa yun, lumiliit siya. Kaya huwag na natin i-dryer para hindi tayo mapagalitan ng amo natin. O, diba? Kagaya nito. Alam niyo ba guys, pag dinryer mo to, kahit sabihin na natin ano, sabihin na natin, cotton siya, lumiliit talaga siya. Ayan, tapusin ko lang to at papakita ko sa inyo kung gaano kadami yan, ha. Ayan, done na tayo. O, di ba tapos na ang ating trabaho? Anyway guys, thank you so much. Tignan muna natin yung niluluto ko kung okay na ba siya. Ito na yung niluluto natin. Make sure guys na hindi dumikit sa ilalim para hindi siya maglasang mapait. Ang bango na niya. Ayan, okay na siya. Bye-bye guys! Thank you so much for watching. Bye!